Kuya, pwede.
Pre, kailangan nig mouth to mouth.
Mo na uwang yuta.
Wala kadako sa mong yuta, boss oy.
Siyempre, anak ng kwartahan.
Ay, bantog ra tawagon kang Pirinog busing.
Sakto gid nga tawagon kag busing boss.
Sa may trabaho na mo ron, boss?
Ang trabaho ninyo, manglampas. 1,000 nga adlaw. Walay labot overtime.
Ah, 400 may adlaw Surigao, boss.
Libre man to. Libre pamahaw, panyuto, panihapon.
Kaysa maguban-uban ka na, way sweldo. Na, drivon pa jud ka, wa pa jud sweldo gyapon. Okay diri ay sa kalibo ang adlaw.
Ang among snack, boss.
Pala jud tag snack ko to, may ning trabaho, boss.
Kasi gusto mga snack. Anak,
Pwede ra pod, boss, pero ato tag Davao, dool sa Land Bank.
Ah, kalayo sa Davao na Pirido. Dool ra.
Bitaw, dugay-dugay na kung wa po ko katilaw.
Mot nila ang yun.
Katilaw oy, bata pa nako.
Gusto niyo dulat. Lakaw na mo. Trabaho na. Ha, muli sa ko.
Woo, kapuyan ning trabaho ah. Way painit.
Kang kasan di.
Muno kung ganahan sa isa ka lalaki. Matso kayo ah. Mo na beat na ko, daghag tato. <laughs> Paduding-duding ko eh, para pansinon ko niya. Kuya, pwede. Hala kalawi. Tato kayo. Ala na kuya ko.
Uy, kitsa man eh.
Ah.
Pre, nay nakuyapan, tabangi ko.
Pre, kita na, pre. Tabang na to.
Ala, kaluoy sa tuboy.
Pre, naunsa ni pre?
Igakos naman na sa kuha pre niya, nakuyapan dayon.
Pre, kailangan nig mouth to mouth.
Ay, ikaw pre, bisag kabalo ka mag mouth to mouth.
Dili ko, pre, oy, dili ako kaya sa angko lang.
Unsa, lamutak, kaya na ko na.
Unang sa man na.
Tayo, boss, naguyapan lagi, boss. Kailangan niya mouth to mouth.
Ikaw boss, bisag kaya nimo ni.
Aw, kana ka man day. Ako bahala na. Kaya na.
Okay na na. Boss, wa po na kuyapan.
Pangitan man tarong.
Tara, boss, tara.
Boss, tara me.
Hindi na.
Tara.
Ah.